Ngayong araw guys ay kasama uli natin yung tropa natin. Siyempre si Jerry Boy. At yung tropa natin na ano, payosi-yosi lang. Ayun oh. Habang naninisid yung isang kasama natin. Ayun oh, naninisid pa. Si Sordabel. <laughs> At yung isa naman na ano, gaganap ngayon. Ayan, si kasama. Kasama Baroy. Anong nangyari? Alam takip yung lupa mo ah.
Ito ang ulam natin ngayong tanghali. Kay tama.
Ayun daw ang ulam natin. Oo. Ulam natin ngayon, lama-lamaya muna ngayon sa liway.
Pa. Oh.
At uh, ano, ayan pa sa lalagyan. Yan muna, unang huli. Yan, palos.
Pasarap muna tayo, pasarap.
Sarap muna daw. Oh, ngayong araw.
Mamaya na ang hirap.
Mamaya guys, abutin kaming gabi nito. Ano ba nangyari dyan sa niluluto?
Yung takip na!
<laughs> Alam takip. Plastic na yan ah. Ayos yan, maluluto rin yan sa tiyan.
At doon yung alikabok.
Luluto ng tropa yung ulam namin ngayon, oh.
Kahit ano na, kahit sampu.
Ito muna yung ulam natin ngayon. Pa nito.
Maluwag yung tungkod, tsaka hindi rin
Puro lamayan lang muna sa liway. Tsaka pukpok. Ah, pang, pangulam muna.
Ay, hindi
Iuwi ko nga ito. Ay, ay.
Guys.
nasama yung ano.
Oh, sibak-sibak na.
Up. Shout out daw kay ano, kay Iper, yung ano, ice candy. Masarap.
<laughs> Ayan oh, guys. Napansin niyo yung lugar na to. Napakaganda rito. Oh. Ito yung tinatawag na kailugan. Ilog Murong talaga to. Pinaka the best na place. Ito ang biro. Ano? Ano mo? Ah, ganda. Natural. Natural na ano yan, mga bato na malalaki. Yung isang tropa namin nandun sa ilalim. Ano? Nangungurinte. Ganda ng lugar dito. Walang sinabi yung lugar-lugar na napuntahan ninyo dito sa lugar na to. Ayan oh. Ganda rito guys. Oh. Ganda ng view, sulit. Mapupunta kayo dito sa mga ganitong lugar. Bombiro. Oh. Oh.
Eh, namuti na! Eh, namuti na.
Ayan na, namuti na. Ah, namuti na. Namuti na. Alin yung... La- Daw? Woo! Lalaki. Lalaki niya na. Idol guys, baka mahulog kayo dyan ha. Baka mamaya magtulakan kayo dyan. <laughs> Balik na da.